Posibleng bumaba ang presyo ng bigas sa susunod na quarter ng taon, simula sa harvest season sa darating na Marso. Ayon ito sa isang grupo ng magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Ayon sa Pangulo ng samahan na si Rosendo So, inaasahang bababa ang presyo ng local harvest kaysa imported rice sa ikatlong linggo ng Marso. Sa tansya ni So, nasa 45 hanggang 48 kada kilo ang presyo ng bigas pagdating sa kalagitnaan ng Marso. Ang magiging farm gate price anya kung ganito ang magiging presyuhan, nasa 23 to 25 pesos. Bagamat sa kasalukuyan ay umaaray pa rin ang maraming mamimili sa taas ng presyo ng bigas. Paliwanag ni So, mataas din daw kasi ang retail price ng bigas kung saan nag-i-import ang Pilipinas. Gaya na lamang sa Vietnam at Thailand kung saan ang retail price ng bigas ay nasa 52 hanggang 60 pesos. Kaya naman ang bentahan dito sa ating bansa ay umaabot sa 56 to 60 pesos kada kilo. Bukod dito, nagsisitaasan din anya ang halaga ng mga produktong ginagamit ng mga magsasaka.
Yung presyo kasi, yung inputs ng ating magsasaka, for example, yung fuel, 2 years ago nasa 29 pesos. Ngayon, per liter. Ngayon, nasa 54 to 55 pesos ang fuel price.
Dumoble din.
No? And ang pataba dati is nasa 800 pesos. Ngayon, nasa, at least bumaba na, umabot pa ng 3,000 yan eh. Ngayon, ang presyo nasa 1,600 average, no, price ng pataba ng input.
1.8. Oo.
So, yung ano kasi, yung pataba at saka fuel, ano, 60% of the production cost na doon.
Samantala, giit pa ni So, malaking bagay ang tuloy-tuloy na fertilizer subsidy at ang ibinibigay na 5,000 pisong tulong pinansyal sa mga magsasaka na siyang galing sa sobra sa koleksyon ng taripa mula sa pag-i-import ng bigas noong 2022. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.